Oy, nag end up tayo sa maglalakad mga malangga. Kay pumutok yung tire. Binumbahan, pero sabi ng maniho ay sira talaga daw. Plus, mainit kasi iniwan lang siya sa labas. Kaya ito, mag, ano tayo, maglalakad. Kung naglakad ako, bumalik na sana ako ba? Kadamo pa sang biga, abi mo. Hindi nga. Ay na lang. Buhay. Tapos, both sides ang uniform ko sa kilikili. Buslot pa. Tama lang gid. Hindi kita makabike. Pero, nakabidyo pa ko. Naglupok ba? Ay na lang. Hmm. Kaya pang ibang lahi nga telepon-telepon lang. Di ka mag ano. Nakabidyo eh. Ay. Masarap na sanang magbike. Anong takay. Or basi naglupok tungod sa akon nga kabugat. Ano man. Tapos, kwarta ko lang gyapon gamiton ko sa pagkuha sang ano, pagkuha sang bayo sang akon amo kay buwas Friday. Wala sang mananahi, close ang shop. Kaya kunin ko na ngayon. Nandiyan na siguro yung mga amo ng Pilipina. Mga Pilipina na yung ano, nakasama ko nung nakaraang ang paghatid ko. Hindi ko pa na-upload, hindi ko pa na-edit. Dahil yung aking telepone ay na full memory. Kaya dagdagan pa nung pumunta kami ng chalet. Hindi. Yun, tuloy. Okay, may mga tao. May mga tao dyan sa kabila. Bahala mo. Kaya ako maagi ko. Di ba? Si Madam. Alis si Madam. Akyat ng sasakyan.
Dito tayo mag-ano. Wala man tayong gagawin. Laktod lang ba, laktod. Wala man C C T V dito eh. Eh. <laughs> Bukas yung gate nila. Mga pangdilig na sila. Sa kapoy ba eh. Kaya ang plano ko, doon sana ako dadaan sa kanila. Kasi magbabike ako, ayaw ko magdaan dito. Kasi matakot ang person. Baka mataranta ang person. Di ba? Mag-cross the road ako, bi. Kaya para tingnan ko yung pera, bi. Baka hindi ko nalagay sa cellphone ko. Hmm. Kaya ang mga amo ko, wala na ba? Hatag sang cash. Kwarta ko naman ang gamiton. Muna di aron. Pero baydan man na nila. Ganun talaga. Oo, ay si Kuya, oh. Didilig si Kuya ng kanilang Magic Rose. Oh. Magic Rose. Galibot-libot ang ilang uh, C C T V. Hello, C C T V. Maagi lang ko. <laughs> Kasi makita yung kilikili ko, mm, butas. Gusto niyo pa makita ang isa? <laughs> Gusto niyo makita ang isa? Pakita ko pa, pero galakat ko. Mm. Di ba? Butas. Pakialam. Smells fishy. Ayan, oh. Gamot sa ano? Gamot sa tawag nito. Kidney. Ang dami, oh.
Kadami pang sasakyan ay. Why so many sasakyan here? What is happening over here? Pero ba, bago ko kunin, magbili muna ako ng drinks na gusto ko. Saglit lang. Dito na ako sa entrance. Bibili sana ako nung inumin na binibili ko. Pero wala man silang ano. Suplado pag itong ilang mga cashier daw. Gwapo gid. <laughs> Daw gwapo gid. Ano ni? Pilipina ni o ibang lahi ni? Wala sila sang change. Hindi na lang ako nagbakal eh. Kasi ano man tawag nito. Wala man change. Madali man tayong kausap. Walang change, edi wala. Ano ba? <laughs> Tumitingin sa akin. <laughs> Pilipina po? Pilipina?
Oo, ano.
Ay, saan kayo?
Diyan lang sa kabila.
Ah, dito lang.
Lakad-lakad lang.
Dito sa kabila. Block two.
Oo, Block two rin kami dyan sa Street twenty-seven.
Ah, dito ako sa Block two house. Sa in between ng Block one sa Block two.
Gano'n?
Uy, alaga ko yun.
Yung sa kabila?
Oh, dito lang. Liko lang ako dyan tapos.
Mas malayo ka dyan kami sa amin.
Ah.
Malaking bahay na yan.
Ah.
May malunggay kayo?
Wala. Kayo? Mayroon dyan sa ano, oh. Dyan sa masjid. Diyan na humingi yung aming houseboy noon.
Wala na, patay na.
Namatay na?
Sabi niya.
Ganun ba?
Pero may bumibili kami kaso.
Nagkukuan pa lang, nagdadahon pa lang. Sa init siguro.
Ah. Oo. Saan kayo sa atin?
Ilocos. Siya sa Isabela.
Ilocana?
Ilocano kami ikaw.
<laughs> Ilongga.
Ah, lakad-lakad lang kami.
Ah, matagal na kayo dyan sa amo niyo?
<laughs> Yung kasama ko, ah, ako magtatatlong taon sa October.
<laughs> Ah.
Ikaw,
Ano na, mag eight years na ngayong October.
ay mata.
Kamusta nang maamo niyo?
Sino naman? Isang matanda lang na lalaki.
Ah.
Tatlo kami.
Galing naman. Mother house or?
Oo.
Hmm.
Nabili din kami ng ano eh, malunggay sa city. Pag mag-day off kami.
Oo, kami rin magbunga ng malunggay.
Mm.
Ang mahal pa naman, ay, anim na piraso lang no yung dahon.
Oo.
Buwan-buwan kayo nagdidito?
Oh. Kayo?
Buwan-buwan din.
Ah.
Hinahatid nila kayo o may sundo, may nagtataksi kayo?
Depende, pag free yung maniho namin, nagpapahatid, sundo.
Mm-hmm.
Pero pag hindi, sinus ay, hinahatid lang kami.
Di ba sa inyo three K D? One and a half, one and a half, one and a half.
three K D, bakit ang mahal? Ah. Magdasal na sila. Saan ang daan nyo?
Yan, pwede dyan. Pwede doon. Sa
Ah, di sana sama, sama din ako sa inyo. Di, pwede din kasing dumaan dyan, oh.
yan o yung bahay namin yung may may antina na yan.
Ah.
Yung nakikita ng antina. Sa tapat na yan.
Hmm.
Street twenty-seven.
Maano lang pala. May tagaluto kayo?
Ako. Pero madali lang yung niluluto ko kasi matanda lang yung amo namin. Marag lang, halos marag, marag, marag.
Ganun talaga pag mga matatanda. Sa amin, ano kasi kami, may mayroon kaming tagaluto.
Marag, alis, marag. Siya naman yung nag-alaga sa matanda.
Hmm. Matagal na din siya sa inyo?
Maglilimang taon na sa ano.
Hmm.
Yan yung bahay lang namin.
Ayan lang. Sa amin naman yan. Yung may construction na yan, yung construction na yan, sa li- ano niyan, tabi niyan.
May kasama kayo.
Apat kami. Dalawang ibang lahi, dalawang Pilipina.
Pero puro baguhan yung mga ibang lahi.
Nagkakasundo naman.
Nag-away-away sila, ay bahala sila sa buhay nila.
<laughs>
Yung ibang lahi. Sila-sila din.
Oo, yan ang mahirap no pag may kasama ka tapos away-away.
Oo.
Kami mula nung nagkasama kami, hindi pa kami nag-away. <laughs>
<laughs> Hindi mag-away, okay lang din naman. Pero yung,
Kasi wala namang pakialaman ng trabaho.
oo. Andyan yung sa amin, no. Sa likod ng, na ano na yan. Na construct na yan, sa likod niya.
Magmotor dyan ka lang kada.
Pwede din dito, pwede din dito. Tapos ganyan na lang ako. Bahay na namin. <laughs>
Pero malayo kayo sa Jimia, no?
Ha?
Malayo kayo sa Jimia.
Sa amin? Hindi man. Kung mabilis ka, five minutes, six minutes, makuha mo na. Nung maliit pa yung alaga namin na bata, araw-araw nila, ano namin to, nilalakad. Kaya iba yung energy ng aming alaga. <laughs> Minsan pag napunta kami ng Para, dito din kami nadaan kasi diretso.
Oo, dyan. Sa, dyan kayo sa ano? Pay, Payha o doon dito sa Dahiya.
Dahil ah. Dito na ako dadaan.
Dyan din kami. Dyan na yan.
Ah, <laughs> oh, sige.
Pero iikot ka kami.
<laughs> Sumama ako kasi para exercise na din. <laughs> Oo. O, di ba? May nakasama na naman tayong ibang laay. Kapwa natin Pilipina. Ayun sila, oh. Asan na sila? Ayun sila, oh. Hmm. Ayun sila. O, di ba? May nakita na naman tayo. Dito tayo daan. O, di ba? Kung hindi ako nag, ay kung nagbike ako, hindi ko sila napansin. Kaya iba mang way ko.
Mm. Pero hindi ako nakabili ng aking inumin. Tinanto ito.